Ibaon mo ng husto.
Yung iba, tumitigas.
Anong suot mo pag natutulog?
Hihirit ka pa ng isa.
Uban gani, gitagaan nagbata, gibiyaan pa.
Kahit sex lang sana ngayong Pasko. Six thousand ba?
Nakahugas na ako.
Ano ngayon kung nakahugas ka na?
Gusto mong kumain?
Hoy, huwag ako.
O bakit? May reklamo ka?
Oo, maalat masyado.
Kuya, magaling ka raw magpaputok. Paranas naman, oh. Kuya, tanong lang. Maugat o puro balat? Kuya, gusto mong magtanim? Ready na kasi itong lupa ko. Basta ba, ibaon mo ng husto.
Hindi lahat ng ibon lumilipad. Yung iba, tumitigas.
Anong suot mo pag natutulog? Wala. Ha? Ha?
Kayong mga lalaki, kung may jowa kayong matino, naghahanap kayo ng malandi. Kung may jowa kayong malandi, naghahanap kayo ng matino. Nalilito tuloy ako kung magtitino ba ako o maglalandi.
Hindi porket kinama, mahal ka na. Tandaan, uso ang free taste.
Para sa mga marites, makinig kayo. Oh, bakit ka nakinig? Marites ka, ano?
Arting-arte. Hindi raw kumakain ng talbos ng kamote. Mukha namang balinghoy.
Tol, pansin ko lang ah, yung tindera dyan sa harap natin, parang nagkakagusto sa akin. Paano mo naman nasabi yan, tol? Eh sa tuwing nagpapalud ako, nahalata ko. Oh, kinukuha niya lagi number ko.
Hoy, ex! Bigla-bigla mo na lang akong iniwan. Baka nakakalimutan mo. May utang ka pa sa akin.
Juwain mo na ako hanggat single pa ako.
Wow.
Kay pag ako nakahanap ng Arabo ay oh no! Goodbye, Habibi.
Supot daw ako. <laughs> Baka pag nabaunan kita, hihirit ka pa ng isa. Girls, bakit sa tuwing inaaway kayo ng jowa ninyo, ganito lagi ang sinasabi ninyo? Sana hindi na lang kita nakilala. Pero pag in good terms naman kayo ng jowa ninyo, ganito ang sinasabi ninyo.
Kanino ka lang?
Sa'yo.
Kanino ka lang?
Sa'yo.
Gitagaan lang gani kag password, seryoso na. Bugo ah. Uban gani gitagaan nagbata, gibiyaan pa.
Kapag nag-break na kayo ng mahal mo, humingi ka ng diploma para kapag bumalik siya, meron kang katibayan na kayo ay nagtapos na.
Paka-bonus de.
Ha?
Nang kay pay bonus?
Unsay bonus?
Bonus ba?
Unsay bonus? Wala naman ko'y bonus.
Wala na hurot no?
Hurot ng bonus.
Hmm.
Sunod bulan pa akong bonus.
Umayos ka. Ang pasensya ko paubos na. Mabuti na lang, sagana pa ako. Sa ganda.
Wala akong utang. Pero may interes ako sa'yo.